Ayan mga boss, uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, uh, ngayon lang ulit tayo makapag, nakapag-upload. Kasi, ayan, uh, medyo tumigil muna ako ngayong buwan. Buwan ng September tsaka December. Ayan, tumigil tayo sa pag-vlog. Pero, yan ngayon, uh, babalik tayo sa pag-vlog kasi <clears throat> wala na tayong trabaho ngayon.
September.
Ayan, so uwi nga pala kami ng Tacloban ni Mariel kasi uh, napagdesisyonan namin nila Ate Mendemang na dito kami sa Tacloban mag bagong taon. Kaya ayun, si Ate Mendemang is nauna nang umuwi. Uh, sa sixteen pa siya, sixteen, uh, December sixteen siyang umuwi. So kami naman is December twenty-two. So darating kami doon sa Tacloban is December twenty-three. So ayan, at napakadaming tao. Ayan, siksikan. Mabuti na lang uh, dali-dali akong pumunta sa taas para <clears throat> mag ano ng upuan, mag-reserve. Ayan, at saka nagdala din ako dito ng duyan para kapag si Theodore is matulog, hindi kami mahirapan. Saka may paglalagyan si Theo. Ayan, so kinabukasan naman mga boss is pumunta kami dito sa lolo ko.
Mm.
Ayan, uh, dito nga pala ako nakatira dati nung ako'y hindi pa, ako'y wala pang asawa. Kaya ayan, uh, pasensya na po kayo sa bahay namin kasi <clears throat> medyo ano na, uh, malapit nang masira. Ayan, pero ipapaayos naman to ng ano, ng tita ko. Ayan, so dito yung kwarto ko dati. Pero ngayon budiga na. Ayan, tambakan ng mga gamit. Ayan, ma maliit lang yung bahay namin at saka malapit nang masira pero madami kaming gamit mga boss.
Ayan, so ayan.
Tinry namin na lumapit si Theodore sa lolo namin. Ayan, so parang nahihiya na at natatakot si Theodore pero ayan, nalalapit yan. Pero hindi magbe-bless siguro. Ayan, kasi nahihiya pa at saka hindi niya <laughs> kilala yung tao. Ayan, pero lolo ni <clears throat> lolo ni Theodore yan. Ayan, oh. So nag-bless si Theodore tsaka yun, pagkatapos mga bosses lumabas kami dito kasi ayan, ipinasyal ko muna si Theodore sa mga lolo at lola niya. Ayan, so dito tayo sa kapatid ni Tatay Pili. Ayan. So pumunta kami doon kila Mama Inday kung saan nandoon si Ate May Timang. Nandoon doon siya nagtatrabaho, nagagawa ng kakanin. Kaya punta puntahan natin doon.
Mami.
Bless ani mami dali. Tiyong. Na, come here.
T V kita, T V kaibigan T V.
T V? Let me signal ang T V lang.
Oh, what is that? Car? Ali na, ali na.
Yung hagkot mo, tipini.
Ato dito, bless dito. Lola. Dali. Dali. Come here, dali.
Sura.
Kumao na ini. Na, nandun po sa bahay nila po. Sila lang dalawa na namasyal.
May gatas man ito niya.
Dali na. Dali na. Dali. Dali. Dali, ato ta Lola, dali. Lola, dito pikas, dali. Dali. Na, come here. Oh, si, kuan oh. Tara.
Pera mo itong tubig.
Ay, ayaw nga di kay Jeremy mineral tubig. Dali, dali. Here.
Sige ta, inay na.
Kayla. Kayla. Bot na. Papabulig kami. Dali. Loli. Dali. Dali. Come here.
Ano? Pag ikadua pala niya na pagkan ni.
Sabot oh.
Banak malong tayo ma.
Huh? Lolo, dali.
Ti ayam ayam.
Nay dog. Come here, kay dog. Come here, kay dog. Ikaw kay nay dog. Oh, Lola. Bless, Lola. Bless, Lola, bless. Bless. Ayaw pag-play kay dog. Bless, Lola. Oh, Lola. Ayaw kay dog. Ayaw ini. Ayaw kay mga ako.
Ayan, so dito naman tayo kay La Mariel guys.
Dito na, dito.
So ito yung nadatnan natin ng madaling araw.
Bless, Lolo. Bless. Iyo, bless.
Ayan, tignan nyo. Uh, ulan ng ulan kasi dito sa Tacloban. Kaya ayun, nagbaha dito sa labas ng bahay nila Mariel. Pero yan, okay lang yan kasi madali rin namang nawala yung baha. Yan kasi kaninang madaling araw mga boss, malakas yung ulan. Ayan. Tsaka mababa na part yung lupa dito nila Mariel. Ayan si Theodore. Gising na rin. Tsaka yung nanay niya. Ayan, so ito rin yung araw na inaantay natin si Kuya Titing kasi sila Kuya Titings paparating dito. At saka yan ay i-reveal na natin yung motor na nabili natin. Yan kasi kaya ako bumili ng motor mga boss kasi Ginagamit ko sa pagtatrabaho. Pero ngayon na wala tayong trabaho, ayun, natambay muna tayo. At saka yun na nga mga boss, ah, dumating na sila Kuya Titing at saka kasama niya yung kaibigan natin, at saka si Inting. Ayan, si B-Boy. <laughs> Tinitignan niya yung motor natin. Saka hindi naman masyadong maganda yung motor natin mga boss. Yan, nabili lang natin ng second hand. So hindi ko na i- i-reveal kung magkano yung nabili ko. Magkano yung bili ko dito sa motor. Ayan, ang mahalaga is may mag, may service <laughs> tayo pang trabaho. Yeah, ayun.
Ayan, so
Pagkatapos dumating nila kay Titing mga boss dito sa bahay nila Mariel, uh, kinabukasan naman pumunta kami doon sa bahay ng lolo ko. At ito yung nadatnan natin mga boss. Ayan yung pinsan ni Theodore dumating na. Ayan, ito yung pamangkin ko. Ayan, si Susia. Anak siya ng kapatid ko na si Edmar. Ayan, kasi ngayong araw mga boss, ngayon darating yung tita namin galing Korea. Ayan, so bigla ang bakasyon. So hindi ko rin alam na darating siya. Kasi hindi ako sinabihan ni Ate May Timang. Ayan, parang surprise na din sa lolo namin. Ayan yung lolo namin, walang kalam-alam na darating na pala yung anak niya. Ayan, at saka medyo malaki na ngayon yung <laughs> pamangkin ko mga boss. Kasi yung last year na nagbakasyon kami ni Mariel at saka Theodore, ayan, maliliit pa sila. Hindi pa nakakalakad. Pero ngayon, ayan, uh, nakakalakad na yan. At saka si Theodore, Theodore din, mabilis nang tumakbo. Yan, ang bilis lang talaga ng panahon ngayon. <laughs>
Wagi. Di di ba yung nag nga sa te?
Dali, dali, dali.
Dirgap nag nga sa ta kono.
Ano, may sipon niya. Biro, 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 biro.
Kugusa dati kugusa.
Biro, Maria, isa na lang kadalapit na.
Kiss, kiss, kiss.
Ya, ta adun liwat ta.
Yes.
Biskan di mo tagaan one million diri.
Ah, kita na kiso.
Ako, be, ako!
Ah!
Ako! Ako!
Ate, cellphone.
Tita, tita. Tita, kiss, kiss, kiss. Ito na, ito na. Kiss.
<laughs>
<laughs> Paray Pasko. Ano, ano, ano.
Pari Pasko.
Ah?
Pasko, pari Pasko kay Marikis.
Ito na, ito na, magawas na, dali, ito na. Sugad, mani, sugad.
one thousand kiss.
<laughs> Ihatag ko nanay.
Bala. Ah, di, very good. Di rin nakarawat.
Tita. Kiss tita. Bless tita.
Kiss daw, kiss.
Kiss, kiss.
Dere gyud.
Magraksot ko no kamo.
Tupran.
Tulog ni Mano.
Atra datra.
Atra, atra, kiss.
Ay, lips to lips. Ayo, ayo, lips to lips.
Te, kita di kayo mag-wait lead.
Dali.
<laughs>
Ay, lips to lips bata buing.
Wala kay kaylo. Oh, buburo sa gitna mo.
Nakakain ko.
Kasi tito yakwan.
Tingin ko. Momoto.
Gintangtangan ko na nga yung foundation.
Ginkisan lang mo ng tita Bia.
Saan na magtatagay?